Good morning po. Saluhan niyo po muna ako tayo magkapet, Pandasal. Ngayon po ay kapistahan ni San Lorenzo, isang diakono at martir noong ikatlong siglo. Hindi po siya si San Lorenzo Ruiz de Manila, pero gaya po niya, isa din po siyang martir. Nag-alay ng buhay para sa ating pananampalataya kay Jesus. Kaya nga po sa misa ngayong araw pong ito, nakapula na stole ang pari, tanda ng dugo na ibinuwis ng ating santo. Subalit, pwede pa po nating palalimin pa ang pag-intindi natin kung ano at kung sino nga po ba ang mga martir. Sila po ay mga saksi sa ating pananampalataya. At ang tunay na pagiging saksi ay hindi lamang po yung nakakakita at nagsisiwalat ng katotohanan, kundi higit pa, yun pong kinakikitaan ng katotohanan sa kanyang buhay. At ganyan nga po ang mamuhay bilang isang martir sa simbahan. Ang kanilang buhay sa pamamagitan ng grasya ng Panginoon ay nagpapakita ng malalim, malalim na katotohanan ng mabuting balita ni Jesus. Ang pag-aalay nila ng kanilang buhay, ang sukdulan ng kanilang pagsaksi na sa katapusan, tanging ang pag-aalay lamang ng sarili sa Diyos ang magbibigay kahulugan at kaligayahan sa ating buhay. Naway matularan natin sila, mga kapamilya. Gawin nating saksi ang ating sarili sa pagmamalasakit, pagpapatawad at pagmamahal sa ating kapwa. Ialay natin ang ating buong puso at isipan sa Diyos araw-araw at mamuhay ayon sa kanyang katotohanan. Ako po si Father Ernald na nagpapaalalang mamuhay ng tapat at huwag sasayangin ang umaga dahil every morning is a blessing.